Hello mga ka-farmers, isang magandang umaga mga kagintong palad. So nandito tayo sa ating bukid para araruin ulit ng kuliglig itong ating area. So hindi tumubo yung kamakailan na sinabog palay natin na dry. So magwa 1 month na, yan yung tumubo lang. So ulitin natin magsabog palay ulit. Kaya ito, ikuliglig natin. Ayan. So ulitin naman natin magsabog palay dito sa ating area. So yan yung hand tractor na ginamit natin doon sa Sulon. So ginamit natin dito sa ating area. So makikita natin mga ka-farmers, itong palay natin hindi talaga tumubo. Ito, walang pan. Meron namang tumubo pero konti lang. So ito. Kita mo daw sa video. Meron dito, no? Kita. Meron naman, no? Yan, no? Iba, hindi talaga, oh. So, kailangan natin talaga ulitin ito kasi hindi tayo nakakasigurado na tutubo ang binhi natin. So, mapasubo tayo kapag hindi yan tumubo, no? Yan. Iba yung meron naman iilan na tumubo. So, yun na nga, yung mga kasamahan natin nandoon. Mag-spray sila ng damo. Bukas, pwedeng pwede na ito sabugan. So, bukas na ang plano natin sabugan ng palay para tatapusin natin ito. So, tamang-tama, yung lupa natin is basang-basa. Yan, no? Basang-basa yung lupa natin. So, pagka sabog natin dito ng palay, saka natin padaanan ng suyod. So, ito yung tumubo sa kasi dito, mababa yung lupa dito, kaya saka yung lupa, medyo masa-masa yung kanyang lupa. Kaya yan.
Pati kangkong tumubo na rin. Ito, masarap ito igulay. Ng kangkong. So, ito yung natira na Chinese melon. Hindi pa ito bunga. So, huwag na natin pagtanim. Yung pabubunga natin. Iwas lang natin ito. Chinese melon ito. So, may bunga na. Yung iba dyan, pipino. So, yan yung backup natin na driver ng kuliglig, ang tractor natin. Chinese melon ito o pipino? So, dito na parte, marami din tumubo. Kaso siguro mga Yan yung lang yung hand tractor natin. Kailangan natin bunutin ito kasi mahirap ito patay na damo. Ito yung damo na mahirap patayin, no? So, makikita natin ito. Ang daming kwan, no? Ito butil ng kwan, damo. Yan. Kapal. So, mahirap pag nauna ang damo, mahirap natin mapuksa. Yan. So, ito yung una natin ni hand tractor. So, tapos na. Ayan, kasama ko ang magaling kong anak, si Donden. Yan.
Yan yung hand tractor natin. Yan. Swabing swabe. So, kapag ganyan mga ka-farmers, yung hand tractor natin may design niya na pwede kang sumakay, pero yung sakyan dyan, tinanggal natin kasi hindi makakaya. Mag-slide yung kanyang tire kapag ganito. Pero kapag sa may tubig, pwedeng pwede naman siya sa sakyan. So, kaya tinanggal natin. Yan. So ito, bukas sasabugan na natin ng palay. So ito yung binhi, no? Meron namang ngayon lang tumubo. Yan. Ito yung binhi. So sana kapag katapos natin magsabog palay, susunod ang ulan para maganda yung tubo. Ay mga ka-farmers, so ganito talaga yung buhay farmers. Maagang maaga, mga alas 4 pa tayo umalis, no? 30 minutes pa tayo nag-travel papunta dito sa ating area. Na kailangan maagang maaga. So pagka 5:30, nandito na kami. So nag-start na tayo mag trabaho. Kasi pag abot ng 8 o 8:30, so pwede na mamahinga. Kasi mainit ang araw ngayon. Pagka hapon naman, uulit tayo mga alas 4. So expected namin ngayon dito yung area, isang hectare ito na ating hand tractor. So matatapos natin ito hanggang dyan.
Tanggalan siya ng
Buhay tapang.
Tapos na ng mga